No wedding has been canceled yet, so the invited guests don't know if they're going or not. Even the wedding coordinator said that Ronan and Era haven't asked for any kind of refund or cancellation of their reservation.
I think someone needs to check in with Era.
Babe, I need to make coffee mo. Babe? Babe? Oh no, what am I doing? What's wrong with me? What's wrong with me? What am I doing? What am I doing? Babe!
Era, hindi na tama to. I think it's time we talk about this.
You don't have to go through this alone, Attorney Era. We're here for you.
What's happening with me? What's wrong with me?
Nagkakausap pa kami ni tatay noon habang inaayos niya yung papeles niya papuntang States. Malapit na nga yung flight niya noon eh.
Ay, alam ko yun, Melody. Kasi dapat magkikita kami. May padispedida kami sa kanya. Hindi siya sumipot sa usapan namin. Pero parang nakita ko siya nun eh.
Attorney Lilet, you okay?
Nakita ko na kasi si Mang Kanor eh. Papasok na siya, tapos bigla siyang nawala. Tapos bigla siyang nawala. Kaya hindi ako sigurado kung talagang nakita ko ba siya o namalikmata lang ako. Nakatanggap din naman kami ng message na sinasabi niyang may kailangan pa siyang daanan na kamag-anak bago siya pumunta ng States. Kaya inisip namin na natuloy na yung lipad niya. Kaya hindi siya nakarating.
Kaya nga, labis na lang yung pag-aalala ko nung, nung hindi na namin siya makontak eh. Kaya nagdesisyon akong umuwi muna dito sa Pilipinas.
Ah, yung tinitira ni Mang Kanor dito sa Maynila, ano sabi nila?
Ang sabi nung may-ari ng nirerentahan ni tatay na apartment, matagal na daw hindi umuwi doon si tatay. Nawawala na pala siya.